Hello guys! Assalamualaikum! For today's video mga kapatid ay magluluto tayo ng bihon dahil ngayong araw ay wala kaming alam na gagawin naming ulam. So, lulutuin pala namin ulam. So, ito na lang yung aming gagawin. Magluto tayo ng bihon. Ayan, paborito ko ang bihon mga kapatid. So, simple lang naman yung mga sangkap na gagamitin ko. Kung ano lang yung nandito sa available dito sa bahay, sa kusina ay yun na yun. So, ito yung ating mga sangkap. So, ay, nandito na yung ating chicken breast. At saka, yan, sibuyas, bawang, black pepper, siyempre ang ating bihon. At meron tayo dito carrots, green bell pepper, at saka cabbage. At toyo. Ayan. At yung ating panlasa ay depende po sa inyo kung anong ilalagay yung panlasa para mas lalo pang sumarap na ang inyong mga luto or kaya ang inyong bihon. So, mag-start tayo magluto mga kapatid. Painitin muna natin ang ating kawali. At saka, maglalagay tayo ng mantika. At uunahin lang natin ng sibuyas, mga kapatid. Uunahin lang natin ng sibuyas at isusunod naman natin ng bawang. Minsan, inuuna ko rin ng sibuyas, bawang at saka, ano, bago ko ilagay ang sibuyas. Pero okay lang naman yan. Ang mahalaga, maluto. <laughs> At saka, masarap din ang ating luto. Ayan. Ayaw ko naman masunog kasi yung bawang, ayaw ko siyang masunog sa... So, ito na yung ating bawang. At ayan, lumalabas na rin ang aromatic ng ating sibuyas saka sa bawang. So, ilagay na natin yung manok. Lalagyan ko lang ng konting toyo naman. Ang bango. Ito na yung ating yan, tatakpan muna natin. At ito yung bihon natin mga kapatid. Pwede din natin ito ibabad sa tubig. Ibabad sa maligamgam na tubig para maglambot siya. Pero ako, hindi ko na siya ibabad kasi oras naman yung tinitignan ko. Ayan, after 2 minutes, ay haluin na natin yung ating ano. Saka lagyan natin ng black pepper. Ayan, ang ating black pepper.
Haluin lang natin. At maglagay lang tayo ng kung ano yung ating panlasa sa gusto. Konti lang. At hahaluin na natin. Pero ito mga kapatid, dagdagan ko siya ng tubig kasi para sa ating bihon. Ayan. Estimate lang natin para sa ating bihon. At para hindi na rin tayo makalagay ng asin, ay dagdagan natin ang ating toyo. At saka, yung kasakto lang. At hahayaan na natin magkulo hanggang sa maluto yung ating manok. Ayan, para sa ating gulay ay igisa natin ng konti. Yung half cook lang. Konti mantika lang. So, ayan. Close na natin yung... So, dito naman tayo sa ating manok. Konting cornstarch. Lagyan ko para mas lalo siyang lumapot. Ayan.
So, ayan. Okay na to mga kapatid. So, ayan. Luto na yung ating bihon. Ayan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ayan, tikman natin yung ating bihon pansit. Eh, <laughs> bihon lang pala. Sarap. Dito lang kami.
I love you.
Tapos na. Ay, init.